Dahil doon, tayo po ay nagtatawag at uh, nais po namin magkaroon ng uh, isang special guest. Hindi ko na i-mention yung mga ilang mga tinawagan ko na gusto natin maging special guest ng Sa Barangay Tayo na hanggang ngayon eh parang ayaw magsalita. Uh, at saka yung iba siguro hindi lang tayo pinapansin dahil hindi naman tayo ganun kalaking programa at hindi rin tayo ganun kalaking istasyon. So, it's perfectly alright. Wala namang napipikon dyan. Pero syempre, kausap natin yung mga staff nila, kausap natin yung mga sa sideline na mga nakakaalam. Mas marami pang alam sa atin na sila-sila ang nakakaalam kung anong mangyayari na. At uh, yun po yung sisiwalat natin ngayon. Sapagkat uh, pag-alaman natin na uh, ang uh, <clears throat> ang term setting sa House of Representatives, ha, eh planchado na. Planchado na sa third reading ang House Bill, sandali lang po, House Bill eleven two eight seven. Iniwan natin yung usapan na yan noong February seven, if I'm not mistaken. February seven, dapat pagbobotohan sila. Third reading, third reading kasi botohan na. So nawala. Ang kausap natin ay isang mataas na tao. Sinabi na planchado na for postponement na ang eleksyon. Okay? Hindi naman para magsinungaling sa akin yung tao na yon dahil tagaloob siya. At uh, hawak niya sa siguro ang mga papeles at uh, doon po. Ang sinabi lang po niya sa atin ay uh, maraming binago. Ibig sabihin nagkausap-usap na. So naplansya na nga. Maraming binagong provision. Hindi natin alam yung provision na yon kung six years pa rin sa House, yung House Bill eleven two eight seven na pinasa nila noong second reading ng January twenty-nine at ito nga June two ay kung ipapasa nila, I do not know kung anong exact date pero ang sinabi nila is planchado na. So nag-usap-usap na raw pati ang uh, kanilang counterpart sa Senado na leaning towards postponement of the B S K E twenty twenty-five. Yan, alam kong marami nagdidiwang at uh, nagpapalakpakan na yung ating mga kagawad at mga kapitan na yun nga, ang, uh, ang exact words ay planchado na. So, ang ibig sabihin nito, sigurado na papasa yan sa third reading. Alam nyo, pag sinabing planchado na, ibig sabihin, pasado na eh. So, ano yung iniisip ko? Kasi nakalimutan kong itanong kasi sa telepono lang po kami nag-uusap.
Ano yung iniisip ko na planchado na? Iniisip ko to mga, mga twenty-two hours, no? <laughs> Alam niyo po yung nangyari sa Senado na third voting botohan ng Senate Bill twenty-eight sixteen. Hindi ho ba nung third reading na wala nang botohan? Sinabi na lang eh, ito magsasalita ito si Senator Padilla, Senator Tol Tolentino, Senator Bong Go, di ba nagsalita sila explanation of vote? Ibig sabihin, expression of uh, kung bakit nila ibinoto. Kasi, ang sabi nila, kung maririnig niyo yung kwentuhan nila do, ah, yung kanilang uh, balitaktakan, eh, nagkaroon ng electronic voting through email. Diba? Kung maalala ninyo, pwede niyo hong balikan yon. Pwede kasing bumoto ang mga senador kahit halimbawa ang senador ay nasa Australia o nasa North Cotabato, eh nandun siya at may inaasikaso. Eh pwede siyang bumoto para hindi na maantala yung third reading. Nagpapadala sila ng e-voting style. Uh, ang pagkakarinig ko sa Senado ay email. And then may pipindutin sila doon, eh, cursor, ilalagay nila, and then pag-check, yes or no. So lalabas na yon, third reading, tapos na. So pagdating mismo ng araw ng third reading, dapat explanation of votes na lang. Sinasabi ng on third reading, there are twenty-two votes for Senate Bill twenty-eight sixteen, zero votes against. So palagay ko sa June one or June, uh, I mean June two, hindi natin masasabi sa first day ha. Pero sa araw mismo ng third reading, sasabihin na lang na there are two hundred ninety-seven votes, three hundred twenty votes, I do not know. Pero nagkabotohan na kung sinasabi nilang planchado na. So, passed on third reading na ang House Bill eleven two eighty-seven according to my sources. Okay? Yan ang usapan dito sa Pambansang Kagawad. No holds barred. Pwede ko naman sabihin niya na, teka, hintayin niyo muna yun sa barangay tayo at uh, blah, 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 blah. Dito kasi na, ayoko rin maunahan ako ng ibang content, uh, ng ibang vloggers. Eh, minsan kung ano na nagsasabi, tuloy daw, hindi daw tuloy, blah, blah, blah. Pero ito, this is according to my sources na nasa taas. Um, okay. Um, pwedeng magdiwang ang mga nakaupo, you know, at uh, maraming ikalulungkot ng mga, ng mga syempre gustong matuloy ang B S K E. Pero ang pinag-uusapan lang naman natin sa ngayon eh, planchado na on third reading. Hindi pa natin alam yung mga provision daw na sinabi nilang binago nila. So ano yung mga provision na yon na iniisip ko rin in the last twenty-two hours? Eh baka kasi Na-anticipate nila na baka maging retroactive yan. Baka mamaya yung four years ng Senate, i-adapt nila. Pero yung four years na yon, wala nang pagka, pagka second sem ka, eh, makakatakbo ka pa. Yun po, kasi marami sasabi, pag six years, hindi ka na pwede tumakbo, four years, gano'n, sa pag second term ka. No. Or, baka naman yung four years o six years na yun, back to zero. Oops, wala muna magdidiwang ha. Ito, haka-haka ko lang to. Ito, ito, pero yung kanina hindi. Pero ito pinag-uusapan lang natin, nag-a-analyze lang tayo kasi meron daw mga provision na binago. So, alam na natin ang provision ng Senate, four years, twenty twenty-seven ang eleksyon. Ang pumasa, hindi natin alam, pero pasado lang sa third reading sa House, eh, ang dati, six years, twenty twenty-nine ang eleksyon. Pero hindi na pwedeng tumakbo yung mga second termers saka third termers. Hindi natin ngayon alam kung nilift yon. Kasi pag sinabi mo hindi ka na pwedeng tumakbo, that's retroactive. Baka nasilip ng mga abogado nila na retroactive, patay tayo. Yari tayo kay Attorney Mac tsaka Supreme Court, retroactive yan. So baguhin na natin lahat. Or, baka naman yung ating suggestion na, sige, para three years, twenty twenty-six. Tapos, tsaka palang paglalabanan yung six years. Diba? Mas okay yun. Pero hindi ko alam. Ayun, eh, suggestion ko yun. Diba? Up to twenty twenty-six, extend kayo ng one year. And sa twenty twenty-six na election, kung para sa akin, kung ako lang masusunod, paglabanan nyo yung four years, kung four years ang in-approve, o six years. Total, eh, nagrereklamo naman, two years lang daw eh. May nagsasabi nga senador, napanood ko, bakit naman daw two years? Eh, maiksi daw yun. Eh, actually, yung iba dyan na-extend na. Yung mga first termers, kawawa. Pero, hindi pa pwedeng sasabihin two years kaya gagawin three years. No, three years talaga kayo. Naging two years lang kayo dahil nagkabulilyasuhan na unconstitutional yung na-declare na unang pinasa nila about, uh, postponement of B S K E nung huli. Kaya nga, well, eh, ayoko nang balikan yan. Na-explain na po natin yan. So, yun ho, ibabalita ko sa inyo. No holds barred ang pambansang kagawad. Kung ano naririnig ko, especially naririnig ko na tagaloob, i-report ko kagad sa inyo. Okay? Yun po. Planchado na raw ang third reading, House Bill eleven two eight seven. We will expect na yan ay papasa, idideklara na pasado sa June. Okay? And then magba-bicam. Pag-uusapan natin yung sa bicam. Bago pa lang mag-bicam, may maririnig na ako, sasabihin ko sa inyo. At uh, sasabihin ko rin sa inyo dahil alam nyo, actually, gusto ko nang sabihin sa inyo pero dinadandahan-dahan ko lang, hanggang fifteen minutes lang tong segment na rin. Malapit na mag fifteen minutes.
Yung balita ko sa Malacanang, nais kong sabihin din sa inyo at uh, kung anong reaction ng Malacanang tungkol po dyan. Kaya maganda, magiging exciting ang ating pong usapan. Ito po hindi haka-haka, pero you know, yung off the record, ginagawa ko ng on the record. Sapagkat no holds barred ang pambansang kagawad.